Okay, windmill mo ah.
Okay ba?
Oo. Ulitin nga.
Halika na.
Huh?
<laughs> Diba yun yun? Yung pa-windmill. Naka, videographer ah, hindi pa rin natatapos yung issue regarding dito sa glutadrip. At nabasa ko yung mga comment dyan sa atin, videographer, na
Bakit masama ba yun? Nakakaputi naman ah.
hindi nga yun yung talaga epekto niya, videographer. Hindi, hindi, hindi. Hindi ganun ang ginagawa talaga ng glutathione. Itong muna, videographer. May mga nabasa ko dyan sa comment section na baka nga daw may tinatakpan lang daw na mahalagang issue.
Ah.
Hindi naman yung pakiramdam ko kahapon. Pero syempre, ito muna mga bata helmet today sa Barbara. Happy day sa lahat ng mga bagong pasok sa channel to. Please don't forget to click the subscribe button, tiny bell para lagi updated sa lahat ng mga ine-epala sinasawsaw namin ng videographer. Ang bigat din pala ng windmill, no?
<laughs>
Grabe, bukas ha, February 25 na, videographer.
Oo. Windmill pa din.
Ha? Windmill pa rin.
Windmill pa din.
Nagtataka lang ako. Bakit hindi ano, holiday sa Monday?
Wow.
Kasi kailangan magtrabaho.
Ha? Eh bakit naman yung iba, minove ng Friday or Monday yung walang pasok kapag tumapat ng Sabado at Linggo?
Eh, iba yun.
Eh holiday! Di ba holiday naman talaga ang Feb 25?
Eh, Sunday nga eh.
O, eh di nga sana in-adjust niya ng Friday o kaya Monday.
Hindi, merong gagawin sa Monday.
Eh bakit yung Chinese New Year? In-adjust ng Friday, walang pasok.
Masaya yun.
Ha?
Masaya yun.
Bakit yung Feb 25? Hindi ba masaya?
Hindi.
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 Bakit hindi?
Ah, nakakapagpaalala ng bad memories.
Wow.
Bad memories nino?
Ah, nung windmill?
Ng windmill! <laughs> Kakaloka ng mga bata helmet. Pero bukas nga, February 25, EDSA Revolution, videographer, or People Power. No?
Kala ko, EDSA.
EDSA.
Puwera.
Oh, yung iba dyan, ini-EDSA. Puwera talaga ang nangyari or yung naging ganap ng People Power.
Puwera.
Pero alam nyo mga batang helmet, hindi naman nawala yan eh. Nandyan na yan. Parte na yan ng history. Ang problema nga lang, yung iba sa mga kababayan natin, kinalimutan na, pilit ng kinalimutan at nagpabudol pa. O, diba? O, ito muna, videographer, magre-react tayo doon sa in-upload naman ni Prof. Doc Cielo Magno sa kanyang TikTok account regarding sa gluta.
Mag-ingat po tayo sa mga prescription medication na ginagamit for cosmetic purposes. Na-encounter ko po yung mga gamot na to nung ginagawa ko yung dissertation ko tungkol sa prescription drugs and pharmaceutical companies. Halimbawa, ang glutathione, alam niyo po ba, originally talaga ay ginawa siya panggamot sa ating mga atay o liver. At napansin lang nila yung side effect na pumuputi yung mga pasyente. At dahil sa corporate greed or profit, Ay, ayun, sinimulan na siyang i-market na pangpaputi. Although, ang ibang scientists at doctor, dinidispute din talaga yung sustainability ng effect niya or effectiveness niya sa pangpaputi, no? In fact, hina-highlight nila yung mga negative side effects nito, katulad ng abdominal pain or disruption ng ating thyroid, yung thyroid function natin. Isa pa pong halimbawa ng gamot na yan, yun namang gamot sa glaucoma o yung sa mata. Nakita naman nila na ang side effect nito, humahaba yung eyelashes o pilik mata ng mga pasyente. Ganon din, dahil sa corporate greed or profit, sinimulang i-market na cosmetic medication pangpahaba ng pilik mata. Pero marami ring side effects katulad ng pagmamaga ng mata, pagbabago ng kulay ng mata, at hindi po alam yan ng karamihan sa mga consumers. Tingin ko po ang pinakamahalaga, mahalin na lang natin yung ating natural assets or natural looks kasi ang danger po ng mga ganitong prescription drugs ay magkakaroon ng negative effect sa ating kalusugan.
Hindi naman ang ano dito, ang issue talaga ng pangmalakasan. Oo, nandun na tayo dun sa ginawang action ni Mariel na dun sa loob ng premises ng Senate. Di ba?
Hindi, unahin muna natin yung action ng pagpapagluta.
Ay, o sige. Parang gusto ko yan. Sabi nga ni Prof. Doc Cielo Magno, eh, naging parte yan ng kanyang dissertation, no? Picho par?
Mm.
Di ba sa mga thesis, mga batang helmet, o sa mga revalida, mga ganyan.
Mm.
So, isa yan sa mga topics na napag-aralan niya na.
Mm.
So, na-research niya na.
Mm. Mm.
So, ito nga mga batang helmet. Ano ba yung glutathione?
Pampaputi.
Hindi! <laughs> Kala nyo? Hindi!
Pampaputi.
Hindi! Ayan o, videographer o. Basahin nyo. How glutathione works in the body. Helps break down nutrients, o diba? Into carbohydrates, proteins, and fats. Regulates immune response. Protects against oxidative stress. O diba mga bata helmet, may nakita ba kayo diyang ano, whitening? Eto kasi yon. Alam nyo po, o diba, po, yung glutathione kasi, hindi naman talaga yung main action niya is paputiin kayo.
Eh, gusto kong pumuti eh.
Hindi nga yun yung main action na ginagawa niya sa katawan natin. Kundi, kaya yung iba ay pumuputi dahil nagiging side effect. Medyo kapar.
Mm.
Hindi talaga yun yung makukuha mong pangmalakasan na benefits from glutathione. Pero kasi si glutathione ay isa nga din siyang antioxidant. Medyo kapar.
Hmm.
Yan nga mga kabata helmet, yung glutathione, may iba kasi na ang side effect sa katawan nila, pumuputi.
Gusto ko yun eh.
Kasi doon sa pangmalakasan na melatonin.
Gusto ko yun.
Ganun.
Kasi alam mo ba, may nakasakay ako, lumiliwanag, kumukutitap yung pagputi niya.
Pero videographer, hindi.
Yung kaputian niya. Nag-shining, shimmering, splendid yung puti.
O sige, videographer, ang tanong, yung mga glutadrip ba na yan?
Oh.
Eh, ang dami naglipa na, videographer, balita ko nga, pwede kang bumili nung vial o yung maliit na ganon ha. Yung ampule pala, ampule. Yung maliit na ampule, pwede kang makabili ng 150 pesos.
Mura lang.
Yes. Ang tanong kasi dyan, FDA approved ba yan?
Wala akong pake, basta puputi ako.
Eh, paano nga kung hindi ka nga pumuti, mas naging lalo kang ulikba, lalo kang nangitim kasi nga hindi siya FDA approved. Oh, sige nga.
Hindi naman siguro.
Oh, tamo.
Tatry ko na rin yan kasi mura lang.
Dapat sure ka, videographer. Nako ah. O yan. Dapat malaman nyo kung FDA approved ba yan. Eh, paano kung hindi? Eh, di lalong nag-cause pa yan ng pangmalakasan na sakit, videographer.
Di bibili ako ng ibang glutathione.
Ay, Diyos mio. Hindi nga yun ganon! <laughs> Ikaw ba, babaksak kita sa pharmacology. Pero ayan nga mga kabatang helmet. Yung pangalawa, dahil nga doon itinurok sa loob ng premises ng Senate. Yan yung mga issue dyan eh. Pero alam nyo ba, yung bigger issue nun, kung yung mga ginagamit, yung mga binibili nyo ba, yung mga nabili nyo, eh talaga bang safe na safe? Alam nyo mga bata helmet, may namatay na sa glutadrip.
Talaga?
Oo, hindi mo nabalitaan yon?
Hindi.
Ay naku, o yan ang hirap. Pag nakikinig lang tayo sa mga sabi-sabi ng mga kumarites na, uy, ito, try mo, maganda to. Uy, ito, puputi ka kagad to. Uy. Hindi nyo alam na mas lalo nako-compromise yung mga sarili nyo. Imbis na gumanda kayo, alam na this.
Pak, ganun.
So, ayun mga bata helmet ha, i-comment down below nyo kung ano naman masasabi nyo regarding naman dyan sa glutadrip na nabibili nyo. Kahit sa Shopee meron.
Oh.
Sa TikTok, sa Lazada, may nabibili.
Alam mo, mura lang dun.
Ang mura nga, videographer. May nabalitaan nga ako, di ba? Yung tiga dito lang, nag-glutadrip sa bahay.
Kuminis.
Hindi ah. May galis pa rin.
Hindi ba?
Ay, nako!
Ay!
Ayan nga mga kabata helmet.
Bayan.
Stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa bahay, nag-helmet din ang book keeps getting better every day. God bless everyone. Saan na yung windmill ko?
Lungay-ngay na.
Lumay na yung windmill!
<laughs>
Ay, wala na. <laughs> Pabaksak na. <laughs>